Hello mga kapanay! Ayan, papakita ko naman sa inyo ang persimmon dito. Ganito ang persimmon dito sa Pakistan. Ibang-iba sa persimmon sa Pinas. Pag kinakain nila ito, hinihiwa nila ng ganyan, apat na hati. Ayan, ganyan. Kasi nakatikim ako ng persimmon sa Pinas, malutong, parang mansanas, di ba? Pagka hiniwa mo, tas kinagat mo, malutong, matamis. Dito, iba ang persimmon dito. Kinakain nila pagka hinog na hinog na na ganito. Oh. Masarap pag hinog na hinog na. Matamis, sobrang tamis. Ang kasing lasa pala nito, nalalasahan ko, parang kaimito, ayun. Para siyang kaimito. Madagta rin ito pala. Ang persimmon pala dito sa Pakistan, pag hilaw, nako, hindi mo makakain. Sobrang dakta na, sobrang pakla. As in, sobrang pakla. Hindi mo makakain. Kasi naghanap ako ng persimmon na matigas. Kasi nga sa Pinas, di ba ganun, matamis yung matigas. Dito kasi ganito, hinog na hinog kinakain. Sabi ko, gusto ko yung matigas. Di naghanap kami ng asawa ko ng matigas. Nakakita ko matigas. Nung kinain ko, nako, utod ng paklat, utod ng ano tawag doon, yung madakta. Nako, sobra ka ako dakta naman ito. Nasayang lang yung binili namin, yung kinain ko. Hiniwa-hiwa ko pa nung nasayang lang. Ganito pala dito ang persimmon, pinahihinog ng todong-todo ganyan. Tas ang kilo pala nito ay ano lang, 120 rupees o mga 12 pesos sa Pinas o 14 ganyan. Sobrang tamis. 120 to pagka yung good na good. Parang sa Pinas din, di ba yung prutas, mas mura yung panat na, <laughs> ganyan. Pagka yung as in so overripe na overripe na, 100 rupees lang ang kilo. Di ba ganun din sa Pinas, yung mga ubas, pagka yung lasog-lasog na, mas 20-20 yung lasog-lasog. <laughs> Ganun din dito, pag yung sobrang hinog na hinog na hinog na, yung isang araw na lang mabubulok na. <laughs> 100 rupees na lang.
Sila, hinihiwa nilang ganyan. Ako, pag kumakain, hindi ko na hinihiwa. Binibiyak ko na lang na ganyan, no? <laughs> Ang lamig. Ang lamig. Nangingilo ko. Sobrang lamig. Nasa rep eh. Pag naubos na yung karne ko sa rep, patayin ko na yung rep. Sayang kuryente. <laughs> Hindi na rin ako umiinom ng malamig na tubig eh. Ang lamig-lamig na eh. Buti nga ngayon hindi masyado malamig. Eh, na maaraw na maaraw. Pero may araw na ano, makulimlim. Ma-fog. Naririnig niyo ba kumakalakalabog? May gumagawa ng bahay sa kabila eh. Sa kapitbahay. Sarap. Malakas ditong, ang malakas kumain nito asawa ko. Ito paborito niyang prutas eh. Maganda daw ito sa puso eh. Marami, marami daw benefits tong persimmon. Sobrang lamig. Ito, ubusin ko pala itong isa't hiniwa ko na pala. Itong isa, i-rep ko ulit. <laughs> Matigas eh, oh. Hula ko mapakla to. Matigas eh, oh. Naku, ayoko kainin niya. <laughs> Hintayin ko munang mapanat bago ko kainin. May buto. Malaki buto. Madalang lang malaking buto nito eh. Halos alamang buto, maliliit na maliliit. Hindi pala kinakain balat nito, ha? Pero kung gusto mo siguro kainin, <laughs> pwede naman siguro. Kung gusto mong kainin, ano?
Ibigay ko nga sa biyanan kay iba. Kumakain ako nito, isa lang, isang piraso isang araw. Pero dahil nga nag-video ako, pinakita ko sa inyo, kaya ayan. Tatlo nakain ko. Saka busog ako, kakakain lang namin. Kaya alam niyo na kung bakit ayoko isabay yung mga bata na nagbibideo kumakain. Kasi nga, palagi kami nag-aaway mag-iina. <laughs> Sobrang kulit ng anak ko yan. Dalawang makulit na yun. Palagi nag-aaway. Ganun siguro talaga pagdadalawa, tas halos magkasunod kasi na edad. Kaya ayun, lagi silang magkagalit na magkapatid. Sabagay, ganun din kami ng kuya ko dati. Palagi rin kami nag-aaway. <laughs> Pero ganun lang naman nung mga bata pa. Pag matanda na, hindi na. Ngayon, hindi na. Pero nung mga bata pa kami, naku, lagi kami nag-aaway. Lakas namin mag-asaran. Ay, si Mariam at si Usman din, naku, mayat maya sumasakit ulo ko. Sobrang iingay. Lagi nag-aaway, mayat maya nag-iiyakan. Naku, sabi ko, pag nanlaki na ganyan yung mata ko, <laughs> eh, tatakbo na yung dalawa na yun. Tatakbo na doon sa biyanan ko. Pagka sobrang iingay, pinatutulog ko, matulog, matulog. Eh, takot magsitulog. Puro tulog na lang daw. <laughs> Sabi sa akin, puro tulog na lang, sabi sa akin. Ba't nagrereklamo pa pag puro tulog? Ano? Ganyan bata pag pinatutulog, ano, nagrereklamo, ano. Pag naman nagsitanda na, matatakaw sa tulog, ano. Tulog ng tulog. O, saka naman ako magagalit. <laughs> Pagka ano yun, nag-aaway kahit sa gabi. Away ng away, naku. Pag na-consume ko, matulog na ako tayo, papatayin ko na lahat ng ilaw, matutulog na kami. Sanay naman mga anak ko yung madilim natutulog. Di ba sa Pinas, pagka ano, baby, dapat nakasindi ilaw, ganyan, nakasindi ilaw. Takot sa dilim yung baby, di ba? Sila kasi nasanay sila na natutulog ng madilim. Dalawang anak ko. Kasi nga, nung nasa Dubai kami dati, si Usman, bed space lang kami nun. Eh, sabi ko, kailangan nakasindi yung ay bed space, ano, yung partition. Pero yung ilaw kasi, sa isang kwarto, isa lang, di ba? Hindi makatulog yung sa kabila nung nakasindi yung ilaw, pinapapatay. Kaya ayun, nasanay kami na baby pa lang si Usman na pinapatay na yung ilaw pag natutulog. Kasi tayo sa Pinas, di ba, dapat nakasindi, lalo sa probinsya. Kasi nga, minsan may insekto, di ba, gumagapang. O makikita mo pag may insekto, ano. Tapos, puti pa yung higaan, ano, <laughs> para kitang-kita, ano. Kaya nung napunta kami Dubai, ano, bawal nakasindi ilaw pagkagabi, pag matutulog na. Kaya ayun mga kapana, ayan, pinakita ko lang sa inyo ang persimmon dito. Dito, ano, hindi mo siya makakain ng matigas. Dapat dito, hinog na hinog. Ganun ang kaibahan ng persimmon dito.
Hindi tulad nung sa Pinas, masarap ano. Ewan ko kung sa Baguio siguro meron nun. Saka sa ibang bansa talaga yan meron, di ba? Sa US siguro, ganyan. Tapos dito, ganito nga ang persimmon. Ang alam ko sa Pinas may tumutubo rin ng ganito, siguro sa malalamig na lugar. Tapos sa atin nga yung matigas, yung malutong, ano, pag kinagat mo, parang mansanas, matamis. Mahal nga lang ang <laughs> isang piraso sa Pinas. Nung bumili ko no, nung di pa yata ako buntis na. <laughs> Huling kain ko ng persimmon na ano, sa Pinas. 30 yata isang piraso dati. Ewan ko ngayon kung magkano. Oo, 30 yata bili ko no. Tanda-tanda ko pa kasi ang mahal eh. <laughs> Pagka talaga mahal. Nagdadayet-dayetan kasi ko nung lagay na yon. Maganda daw pan-diet yun. Eh kaso yung presyo, 30 na ako. Hindi na ako umulit. <laughs> Hindi na ako umulit bumili. O ayan mga kapanay, kahit na hinog na siya pala, ayan. Medyo may dagta pa rin. Ayan, parang may dagta pa rin. Pero makakain mo siya kasi matamis, di ba? Masarap. Konting dagta lang. Pero pagkahilaw to, takot, utog talaga ng dakta. Sige mga kapanay, haba na naman ng chika ko. Babush!